For ma-educate ka rin, you regulate.
Maramdaman niya, oo.
That is really what it is. Regulate. Try to regulate. Sabihin mo, okay, I will allow you. Hindi ko na rin ma-control itong mamalaro na ito. It's all over uh, town. Magkuha kayo ng lisensya, magbayad kayo, magkaroon ako ng pera, plus I would have a take doon sa income ninyo.
Hmm.
Pero magpaligal, tapos na kumukuha tayo ng pera, maitulong pa natin doong pera sa mga mahirap. Ospital, medisina, yung walang mapuntahan, walang gamot, walang pagkain. Yon, that's how you, that, that you have to worry.
Mhm. Sir, hindi ba rin naman the andun na yung problema, pero ang Kongreso hindi umandar. Tapos aangal sila 'pag may umandar, eh, di sana gumawa sila ng batas.
Kaya, kaya nga, so, i, what is she?
Hmm. Congressman, congresswoman
Congresswoman po siya.
Oh, what, what are you doing?
na Kahit kahit habang nag-criticize siya, wala pa ring galaw dun sa Kongreso, ah, either way, to outlaw it or to legitimize it.
Yes. So, you know, uh, soldado ka ng gobyerno, magtrabaho ka naman. Do not just ever, ever be complaining about the mess that we are in.
Mhm.
This is not a perfect country. So, every now and then, there's always a, a wrongdoing. Eh, kasi yung sugal naman, wrong, wrong talaga yan.
Mm.
It is only legal, but it's still wrong. And uh, kumikita ang gobyerno, it's regulated so that it will not proliferate and uh, makontrol mo that uh, it cannot affect the whole of the community. Mga bata, uh, at saka you limit it to persons who can, you know, afford it. Like, hindi casino, hindi naman lahat pumapasok dyan eh. Pumapasok ng mga casino yung may mga pera. When you, I believe that when you start to complain, uh, look into the larger picture.
Well, uh,
O wag masyadong, ang mahirap kasi yung you go or you are a myopic
Mm.
creature. Yan ang nangyayari dyan.
bumuo po ang Kongreso ng Quad Committee, apat na committee. Dangerous Drugs, Human Rights, Public Order, at uh, Accountability ata yung isa, Public Accountability. At tinitignan nila, hindi lang ang issue ng extralegal killings, kundi yung involvement din ng POGO sa illegal drugs at pati si Senator Risa Hontiveros, eh linilink yung inyong dating special envoy na si Michael Yang sa issue ng drugs at dun sa isang POGO sa Bamban.
Pilit nila kayong dinidikit doon. No? Ano masasabi niyo dyan?
<laughs> I mean, if you have proof, then present it.
Mm.
Do not make a general statement. You present proof so that I can bring it to the legal department, justice, or to the prosecutor where uh, uh, these things uh, you may claim to have uh, existed, at we prosecute. Yan ang dapat. Do not just be, you know, yung puro daldal ng daldal lang. Wala namang mangyari. You, you are not paid just to, y- y- yung trabaho mo dyan, you are not paid just to talk. You are, you, you are paid to, to do, act, to do uh, the legal actions necessary.
Isusupina daw kayo ng Kongreso doon sa susunod na hearing ng Quad para sa extra-legal killings.
Uh,
At uh, mga limang general ngayon ang uh, sinulatan ng I C C para makipag-ugnayan sa kanila. No? So ang unang question ko, a-attend ba kayo? Kasi sabi nila, mapipilitan silang hindi lang magsupina, pero pagkatapos ng supina, citation in contempt pag hindi kayo umattend. No? At ano naman ang ma-advise na mabibigay nyo doon sa limang uh, pulis kasamang dalawang chief of staff na gustong kausapin ngayon ng I C C?
yung I C C na yan, I do not recognize that
Yeah.
uh, it's, it's, uh, uh, ano yung I C C na yan? Uh, are we or are we not?
Mhm.
Yan ang tanong ko muna is jurisdiction.
Correct, oo.
Abogado ako eh, jurisdiction.
First, oh, first question.
Fiscal ako whenever I face a case dito sa korte every day, magtanong ako dyan,
Mm.
do I have the power? May jurisdiction ba ako dito sa kasong in prosecute ko?
Wala.
Huwag tayong magdaldal ng ano, let's go legal. I C C? Uh, I C C, oh. You. Karami nangyayari sa mundo.
Oo.
Massacre dito, massacre doon. Pati yung Amerikano, ilang pinatay. Ano mang ginawa ninyong mga I C C kayo, mga karaming injustice, karaming violence, senseless.
Walang karason-rason. Dito nangyayari, especially perpetuated by the Americans. Wala kayong ginawa. Kayong mga Euro- Europeans, imbento ninyo yan eh.
Mm.
You go after yung mga post-colony,
Oo.
yung colony ninyo, yung tapos yung pumalit, medyo nang galit kayo kasi hindi na inyo, yon, hinahabol ninyo.
Sir, ah, lokohan rin lang naman ang pinag-uusapan natin.
Oh.
Oo.
Pag-landing ko na kani the other day dito sa Davao, siyempre katabi ng airport yung K O J C compound. Daming pulis. Sir, nag-aano, SWAT, naka nakatakip ang mukha, nakaano O A sir, nagta-traffic dun lang, yun yung bottleneck dun sa ano. So, medyo <chuckles>
Eh, isa lang ang kalaban nila, pastor pa.
Tas ang dami nila.
Oo.
Naka-involve, hindi ko lang maano kasi alam malapit ako sa police eh. Once upon a time I was president. Once upon a time I was a mayor. Talagang mahal ko ang police pati sundalo. Kaya this is the first time ako nag-react.
Mm.
This is the first time ako nagsalita
Mm.
sa bagay na yan. Kaya ang kalaban ng gobyerno, wag na lang yung police pati military, ayaw kong idadamay, gobyerno na lang.
Medyo hmm.
Ang kalaban ng gobyerno, si Pastor Quiboloy. Isa lang yan. Isang tao lang po yan.
Ano 'no, oo.
Uh, nagkulang tayo ng bagay, wala na masyadong away noon. So dapat yung mga ganon, uh, naka-full battle gear. <laughs> Si pas, isang pastor, isang pastor na of uh, Jesus Christ, the name above every name. Ang laki ng congregation na yan. Tapos naka-full battle gear kayo. Magtanong ako, sino ang kalaban ninyo? Wala namang private army yan si pastor.
Prayer warriors.
Maraming pera, milyon.
<laughs>
Oh, yung prayer warrior yan yan.
Sir, anong theory niyo bakit may overkill? Ay, so kahit sinong ordinaryong mamamayan 'pag nakita ba't
E, yan, yan ang, yan ang sakit ng nasa gobyerno eh.
Mm.
Uh, uh, ayaw ko kasi magsalita against the police and the military.
Yes, oo.
But lalo na itong isang police, pagka ganon, magpabilib ka agad. May utosan na hulihin mo si ano, oh, baski congressman niya, magpadala ng uh, yung military, tangke de gera, tawag nila sa Bisaya, magpadala ng mga
Mm.
Medyo corny.
Mm.
Utusan mo lang tatlong N B I dyan o tatlong pulis, hulihin mo o sabihin mo doon na ano bang, that's an overkill.
Mm.
Uh, alam mo kung ano, what the name of the game?
Mm.
Pa-impress.
So, pa-cute sila dun sa taas.
Uh, pati yung taas, maligayahan, pero alam, yung taas, alam nila, yung puwet nila, ginaganon doon kasi nakukornihan yan sila.
Saan? Mm. Oo.
Especially the military men.
Mm.
Hindi masyado yung pulis. Yung mga military men, tapos pakitaan mo ng ganon, magsabi yan, ano ba naman na ginagawa nito? Ano, anong, anong class ba ito sa P M A graduate itong ulol na to?
Mayor, <laughs> ano masasabi ninyo na ang Court of Appeals finreeze ang pondo ng Kingdom of Jesus Christ sa isang simbahan?
Hmm.
Tama ba yun na simbahan, pondo ng simbahan, finifreeze?
Well, uh, pag-abot ito ng Supreme Court, uh, uh, ayaw ko lang mag-ano kasi abogado ako.
Oo, kikita ko na, eh, ah.
Pero sabihin ko sa iyo, without criticizing the mali yan,
Oo. Medyo obvious.
it does not involve public funds.
Mm. Correct, hmm.
There is no allegation of misuse.
Correct.
Kasi siya yung pinaka-chief.
Mm.
And there is no member, any member of the kingdom ngayon, nagsasabi na nalugi siya sa contribution sa uh, uh, tawag na to,
Hmm, sa oo.
yung contribution.
Koleksyon. Uh,
Sa typhoon.
Pati ba naman yan pakialaman ninyo, i- i-freeze ninyo?
<chuckles> Oo.
Uh, I think that uh, it is wrong, and uh, as a lawyer, pati ikaw, alam mo yan, if I would go to court, if I, kung ako si pastor, uh, I can get the relief that uh, I should have.
So
kasi nga po, miski taxation, exempt ang simbahan. Tapos, <laughs> anti-money laundering, hindi exempt. Pwede ba naman yun?
Pa, uh,
Pero more on this later, magbe-break lang po muna tayo. Gusto ko pa rin yung ano, kulang kulang yung discussion natin diyan sa sa freezing. Ang daming issues. Corporation sole siya.
Uh,
Fruits of the crime ba yan? Instruments of the crime ba yan? Paano yan na, paano yan nasama? So under all of these circumstances, pero more on this later, mag-break po kami, we'll be right back.
Aron masiguro ang masugot nga pagpatuman sa culture of security sa atong dakbayan, gipagula ang ordinansa nga Enhanced Safety and Security Measures and Regulations in Specified Areas and during Big Events in Davao City. Lakip sa mga specified areas ang government buildings, major parks, air transport terminals, water transport terminals, land transport terminals, Existing control checkpoints, mga suruyanan sama sa parks, centers, hotels ug malls, ug uban pang lugar diin dunay mga dagkong panghitabo. Kinahanglan ang regular nga pagbansay sa culture of security sa mga nahisgutang lugar, pinaagi sa mga meetings, workshops, trainings, forums ug simulation exercises nga partisiparan sa mga opisina sa gobyerno, pribadong establishmento ug mga yanong residente sa Davao City. Regular sab nga inspeksyonon ang mga bag, parcel ug uban pang butang usa makasulod sa mga nahisgutang lugar. Kung dunay mga dagkong panghitabo o big events sa Dakbayan, sama sa Araw ng Davao ug Kadayawan Festival ug kadtong mga events nga kinahanglan og mayor's permit, usa ka gamay og transparent nga bag lang ang mamahimong dalhon. Ginadili pod ang pagdala og non-transparent bottles ug food containers. Striktong ginadili sab ang pagsuot og jacket, weighted vest ug hydration vest sulod sa event areas. Ang mapamatud-an nga misupak sa maong balaod, makamulta og dos mil pesos o mamahimong makulong sulod sa usa ka bulan. Isyuhan sab sila og citation ticket. Tumong lamang niini nga magpabilin ang hugot nga kultura sa seguridad dinhi sa atong dakbayan. Kini usa ka pahinumdom gikan sa City Government of Davao.
Nagbabalik po kami dito sa Basta Dabawenyo. Ako po si TRIXIECRUZANGELES. Kasama ko ang aking co-host, Attorney Harry Roque, and of course, our, ano ba tawag, former <laughs> President, Rodrigo Roa Duterte. Attorney Harry.
The mayor who is president.
Yeah.
Mayor, eleksyon na, ilang buwan na lang.
So,
Opo.
So, as P D P uh, chairman, meron na tayong dalawang uh, siguradong kandidato.
mm.
Unang-una, anong masasabi niyo na si Tol, eh, iniwan na tayo?
Uh, may, I'm sure that the, hindi naman sa pang ano, but it would be an inherent duty of a political.